Po, oh, ayan. Nanay ko. Bata, hindi ka kasama.
Bawal bata. Bata ka.
Pwede bata na nga, yo.
Hindi ka nakain eh.
Ayan, oh, ayan ha. Ito pa pinamimigay namin. Sila'y taga-Cainta, walang halong politika, walang ano man. Dadaming tao doon. Ha? Ha?
Umalis kami, tumataas na may tubig.
Ah, tumataas eh. Eh, lagyan natin ng harang. Halika dito, nanay.
Ito.
Dito ka, dito ka.
Lalagyan natin ng
Dito, dito yung mga bata dyan sa harapan. Ayan, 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 ayan. Ito yung mga asawa na rin.
Wala na. Asawa na yan eh.
Dito, dito.
Asawa ka na.
Tabi-tabi kayo dito ngayon konti para kuha kayo sa ano.
Ayun.
Ayan.
Doon kayo bibigyan
Ito may asawa na rin. Mukhang nilalaki to eh. Babae ba yan?
3 years old, magti-3 na yung anak.
Ah, ganun ba? Sige. Bigyan mo na lang ha.
Tingin kayo doon sa ano.
Ayan. Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat, sa ngalan po ng Panginoon at sa ngalan po ng inyong Abang Lingkod, Kap Edward, at sa programa Munting Hiling, meron po tayo dito mga barangay Pantangan. Ayan. Mga taga-Cainta pa.
Kahit ako, Puma.
Saan kayo sa Cainta? Ah, kayo may-ari ng Puma, nasa tapat.
Sa
Ah, kayo may-ari ng Ilog. O eh, talagang nananawagan ng inyong mahal na mayor sa dami ng sinalanta sa Cainta, hindi talaga kayang tulungan lahat.
Oo.
Pero hindi naman dito sa amin sa Taytay. Kaya lang hindi ako lumalabas kasi mayat na yan may dumarating. May humingi ng bigas, may humingi ng school supply. Sabi ko nga, kung hihingi kayo ngayon, baka mabaha na naman, hihingi na naman kayo ulit. Kaya patapusin natin muna ang baha bago yung school supply.
Baha.
Pero ganun po man po, pag nagpupumilit sila, binibigyan natin. Ano pangalan mo, nanay?
Maria Lucia Era po po.
Aba, kompleto. Ilan ang asawa?
Dalawa.
Ay, isa lang. Este, yung anak pala, ilan ang anak mo ate?
Anim po.
Anim na po.
Mga nag-aaral.
Ah, nag-aaral ikaw na pangalan mo?
Maria Maria.
Ba, ayos sila po asawa?
Isa lang.
Ay, isa lang. Kaya anak?
Maria Angel Gonzales.
Ilan asawa mo?
Ilang?
Isa lang. Para ka pang dumagdag ah.
<laughs> Maria Luz po.
Ikaw nanay, batang-bata pa yun. Ha?
Maria Luz.
Saan ka po nagpapostiso? Maganda postiso mo ah. Ha? Oh, yan pala bagong postiso ngayon, ano?
Yan ang Brigida Malikdeg.
Nanay, anong pangalan niyo po? Ano?
Brigida Malikdeg.
Pa, Malikdib. Malikdib. Pa, ay sila, pamilya mo.
Ay, po, apelyido yun ang asawa.
Apelyido ng Muslim yun ah.
Ah?
Ah, ikaw na.
Nerissa po Cabalya.
Nerissa Cabalyas.
Cabalya.
Aba, ito, anak mo, tatlo.
Ito po, anak ko.
Ah, kasi magkakamukha, ito apo niyo.
Ako po.
Ay, matagal niya po yun yan. Hindi naman akin yun eh.
Biro lang, pinatatawa ko lang po sila. Dahil ako'y nagpapasalamat. Dahil sila nagtitiwala dito Kagawad Eliezer sa ating programa. Galing pa sila ng Cainta sa Grower para pumunta dito, humingi ng konting tulong. Ganyan talaga ang buhay ng isang mahirap. Pinagdaanan ko yan at pinagdadaanan ko pa din. Mahirap talaga kumita. Ang mga kagaya natin naghirap. Pag panahon ng sakuna, walang trabaho, walang kain.
Kaya nga po, di nakapaghanap buhay.
Tama, di ba?
Nasarap tayo gulay dati.
Kaya po ang inyong banglingkod, kahit sabihin na natin, pera natin, ginagasta, pero iyan naman talaga ang layunin, kaya tayo nagtatrabaho. Sabi nga ng Panginoon, walang sino mang nabubuhay ng mag-isa. Di ba?
Totoo po yun.
Tama?
Totoo.
Baka ako ba namatay, iiyak kayo?
Ay, syempre po.
Siyempre.
Nalaman namin.
Ilan sir, huwag mo ipaparang sa
Pero wag muna ngayon.
Nakikita naman niya nakapost.
Wag muna ngayon.
Marami pang...
Lagi ba kayo nanonood sa Munting Hiling?
Oo, nakikita naman namin yan.
Ha? Kasi dito lang sa Taytay, bukas maya-maya may darating na naman, bukas may darating na naman, tuloy-tuloy ang aming pagre-repack. Pero ganoon pa man, dito talaga bigas, display lang yan, makakaalis na kayo.
Okay lang po.
Magkano pinamasahe nyo papunta rito? Ilan ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Magkano pinamasahe nyo?
25 artist.
25 ang isa, di 150. Di balikan, 300.
Oo.
Sagot ko na pamasahe ninyo. Bahala na siya gawin ni Sir dyan. Ikaw anak, nabasa ba notebook mo? Hindi nabasa gamit mo sa eskwela? No? Wala ka. Ikaw, nabasa ba gamit mo? Nabasa? Ano bang grade mo? Grade 4. Bibigyan na kita ng grade 4. O, kumuha ka na ng papel dyan. Yan, kumuha ka dyan. O, dagdagan mo. O, anong gamit mo? Lapis? Ah, ballpen. O. Ikaw, anong grado mo?
Ang grade ka na.
Grade 3. O, grade 3. Asa ba yung 3? Ayan, kumuha ka grade 3.
Naiya,
O, kuha. Sige, dagdagan mo. O, ayan na ba? Anong gamit mo? Lapis, ballpen?
Anong paggamit mo daw pang sulat?
ano daw? Ano raw
Lapis? O, ayan, lapis.
Baseball pen.
O, dalawa na lapis mo.
Ayaw, ayaw.
O, may eraser ka pa.
Ay, doon sa
O, ikaw, anong grado mo? Ha? Grade 6 ka na? O, kumakain ka ba, anak? Ah, o, pang grade 1 ka lang, ah. Ah, o. Ayan, o.
Ano sasabihin mo? Tama din naman.
O, ayan, ah.
Thank you po.
Ah, o, dalawa ballpen mo. O, eh, dalawa na rin sa'yo. Baka sabihin mo sa kanya, isa. O, dalawa. Ganyan kami mamigay. Kami hindi naman mayabang. Mayaman, mayabang lang talaga. Nanay, makakaalis na po kayo. Nakita niyo na yung bigas, eh. Kaya, o, gagawa nilo, sir. Ay, ito, nanay.
Salamat po.
Ayan, ah. Ah, ito po.
Ayan. Ito po, oh, ayan. Nanay kayo. Bata, hindi ka kasama.
Bawal bata.
Pwede bata na na, yo.
Hindi ka nakain eh.
Ayan, oh, ayan ha. Ito po pinamimigay namin. Sila'y taga-Cainta, walang halong politika, walang ano man. Nanay, oh, yan, dahil malayo pinanggalingan nyo. Ayan. Ganon kami, oh, ayan.
Thank you.
Oh, ayan. Oh. Nanay, oh.
Bata.
Hindi ka nga pwede.
Bawal bata.
Oh, oh, nanay. Malayo pa pinanggalingan nyo. Para naman sulit ang pinunta ninyo, ha? Kung meron man gusto humingi doon, sa lahat po ng humihiling sa programa, ang pakiusap lang namin, i-follow nyo naman ang aking Facebook page, Edward Pante.
Opo.
Tatlong account dyan, ang isa peke, yung 4,000 plus fake po yan, parang awa mo na, marami kang naloloko, na imbis na matulungan, namamali tuloy. At siyempre, subscribe mo ang aking YouTube, Munting Hiling by Kap Edward. Di ba, panoorin nyo yung mga nakikita kong pagtulong doon. At meron din akong Facebook account, yung Munting Hiling by Kap Edward, i-follow nyo rin sa Facebook. Di ba? Paano? Tapos na tayo.
Opo. Thank
O, ano hinihintay mo? <laughs> Ah, bibigyan ba natin yan? May asawa pala eh. May asawa ka pala?
Oo, pati bumbi nga.
Isa lang, dalawa. Isa lang.
Isa lang daw sabi niya. Parang asawa mo ba?
Ayan ha. O, ayan ha. O, para walang tapuan. May pamasahe pa kayo. 100 pamasahe mo. O.
Ay, thank you.
O. Ayan ha. O. Ayan ha.
Salamat.
Tatakbo akong congressman ha.
Thank you.
Tatakbo. Ano naman? Baon. O, baon o. Baon ha. O.
Thank you.
O.
Salamat.
Ayos ba? O, ano masasabi niyo? Una, pasalamat tayo sa Panginoon Diyos. Kasi tayo ay dahil sa Panginoon, kung wala ang Diyos, wala ako.
Opo.
Hindi naman ako banal. Hindi rin ako nagsisimba para maging banal. Ako'y ginagawa ko lang kung ano ang aking nababasa at ano ang aking nalalaman.
Sana po pagpalain pa po kayo.
Dahil ang sabi nga ng Panginoon, sabi niya, tumulong tayo sa ating kapwa na hindi naghihintay ng anumang kabayaran.
Okay.
Basta pag ako'y nawala, ipanalangin niyo sana na ako'y muling mabuhay.
Para may tutulong na matagal pa.
Sana matagal pa ang buhay.
Marami pa pong dadating sa inyo.
Sabi ko na, Nay? Oo. Ano masasabi niyo? Una, pasalamat tayo sa Panginoon. Kayo magsalita. Ano masasabi ninyo?
Pasalamat po kami sa inyo. Dahil nandiyan po kami para sa amin. Nagtutulong sa mga mahirap. Sana po pagpalain po kayo sa habang ang buhay para po sa
Pogi ba ako, Nay? <laughs> Sabi niya pala sila bigas, ang tingin sa akin, pogi na. <laughs>
Last point daw.
Ayan, Nay. Ayan, ay sinasabi ko. Diba? Tama na, Nay.
Salamat po.
Ayan po. Sa ngalan po ng programang Munting Hiling, sa lahat po ng humingi sa inyong abang lingkod, sa ngalan ng programa at pagtulong, ang aming pakiusap lamang, i-follow niyo po ang aking Facebook account, Edward Pante, at yung aking YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward, at makikita niyo doon ang iba't ibang uri ng pagtulong ng inyong abang lingkod. Sa lahat ng aking pinagkakautangan, pasensya na po kayo kung nadidili ang aking bayad, dahil ang utang ko'y mananatili sa inyo. Pero ang kagipitan ngayong sakuna ng ating mga kababayan, hindi natin kailangan palagpasin. Dahil higit nilang kailangan ang tulong ninuman sa bawat isa, higit sa lahat yung mga nasa lanta ng ulan at bagyo. Kaya sa inyo ate, maraming salamat sa inyong tiwala at sana'y pamalita po ninyo, ipalaganap ninyo ang ating ginagawa at higit sa lahat, patuloy tayong manalig sa Poong Maykapal. Ayan.
Salamat.
Salamat po.
Salamat. Salamat sa Munting Hiling. Sabay-sabay tayo.
Salamat sa Munting Hiling.
Alam ko may asawa na picture.